May mga lugar kasi dito sa Bulacan na lubog pa rin sa baha hanggang ngayon. Dito sa halimbawa na lang sa Malolos, nasa forty-nine families o one hundred fifty-six ang nasa evacuation center ngayon sa Buliga National High School New Building. Ang mga nagsilikas ay galing pa sa Domsal, Bantayan at Tabing Ilog sa nasabing barangay. Mayroon ding tatlong daang pamilya pa na nasa evacuation center sa Lexber Subdivision sa Pio Foscosa sa bayan naman ng Calumpit. Problema ng mga apektadong residente, hindi sila makauwi ng bahay dahil hanggang ngayon ay lagpas tuhod at hanggang dibdib pa ang baha sa kanilang mga bahay.
Nagbigay ng talumpati bilang pagsuporta sa pagpapatuloy ng liderato sa Senado ni Senate President Francis Chiz Escudero. Ito ang binigyan diin or numbers don't lie. Ito ang binigyan diin ni Senador Joel Villanueva sa pagnomina nito kay uh, Senador Escudero sa Senate Presidency matapos ang makasaysayang pagpapasa ng uh, dalawang daan at anim, uh, labing-anim na batas sa ilalim ng kanyang liderato sa third regular session ng nakaraang Kongreso. Bukod dito, sa panahon anya na inaatake ang Senado dahil sa magkakaibang pananaw sa impeachment ay nanatili siyang nakatayo at ginabayan ang Senado sa tamang direksyon.
Nasa two hundred security personnel ng Davao City Police Office o D C P O ang magbabantay sa posibleng rally ng pro-Duterte at militanteng po.
hundred plus personnel uh, deployed in this particular area purposely to maintain the peacefulness of Davao City.
Bukod dito, mayroon din silang pa-deploy sa control point sa Davao upang bantayan pa ang lugar bukod dito sa Freedom Park. Paalala na sa mga magrarally mamaya na sumunod sa palatuntunan upang maging maayos at mapayapa kanilang pagsasagawa ng kilos protesta.
Sa pagsapit ng ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, inihayag ni Representative Paolo Duterte ang kanyang kritisismo sa talumpati ng Pangulo, na aniyay walang laman ang aasahang SONA ng Pangulo. Dagdag niya, magiging gaya lang ito sa mga nakaraang SONA ni P B B M. Maganda ang mga salita, ngunit walang totoong laman.
So expect nato nga mao nang new normal, way sulod ang SONA. Promise siguro gyapon. Mao gyapon na kanang tawhana how ra man in English. Kabalo mo ng tao nga tangke ang ulo. Anaon nimo ba? Tong way sulod.
Pag-aksyon dito nga sa lumalalang ah, pagbaha.
Bagamat may mga area pa sa Metro Manila na nanatiling lubog pa rin sa baha gaya ng Navotas at Malabon, may ilang mga lugar naman gaya dito sa Bagong Silangan, Quezon City at sa area ng Tatalon Diosdado Elementary School ay tuluyan ng humupa ang baha. Kaya nakabalik na rin sa kani-kanilang mga tahanan ang maraming bilang ng mga evacuees na pansamantalang nanuluyan sa mga evacuation centers.
Patay ang pitong miyembro ng New People's Army o N P A sa armadong engkwentro laban sa mga tropa ng second Infantry Battalion ng Philippine Army sa Barangay San Mateo, Uson, Masbate nitong linggo ng umaga, Hulyo twenty-seven. Ayon sa ulat, alas sais ng umaga nang nakasagupa ng mga sundalo ang mga natitirang kasapi ng K L G South S R C four ng B R P C na tumagal ng tatlumpung minuto. Siyam na matataas na kalibre ng baril ang narecover sa encounter site na kinabibilangan ng apat na M sixteen rifles, dalawang M two oh three grenade launchers, isang M fourteen rifle, isang M six fifty-three rifle, isang Bushmaster rifle, kasama ang ilan pang personal na gamit. Inaalam na ang pagkakakilanlan ng mga nasawing rebelde. Bahagi ang operasyon ng pinaigting na focused military operations ng Joint Task Force Bicolandia. Arestado ang isang lalaking retiradong miyembro umano ng Philippine Marines matapos mag-amok at mamaril sa ilang kabataan sa Caloocan City. Ayon sa ulat, pauwi na ang singkwenta y nuwebe anyos na suspect at kanyang kaibigan mula sa inuman nang makaalitan nito ang ilang kabataan na inakusahan niyang mga drug addict.
Para sa tinaguriang People's State of the Nation Address o P SONA, kinundina nila ang mabagal na tugon ng konsulado at embahada sa issue ng pag-aresto sa ilang Pilipino kasunod ng bagong immigration policy ni U S President Donald Trump. Mariin din nilang tinutulan ang militarisasyon sa Pilipinas at umano'y di pantay na kasunduang pangkalahatan sa pagitan ni Marcos at Trump. Kinwestiyon din ng grupo ang mabagal na pagtugon ng gobyerno sa matinding pagbaha sa Pilipinas. Itinalaga bilang officer in charge ng Office of the Ombudsman si Justice Mariflor Punzalan Castillo. Siya ang magsisilbing acting ombudsman matapos ang pagreretiro ni Ombudsman Samuel Martires kahapon. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, magsisimula pa lamang ang interview ng mga aspirant para sa susunod na ombudsman pagkatapos ng State of the Nation Address ni Pangulong Marcos Junior
Pansamantalang sinuspindi ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F ang decommissioning o pagdi-deactivate sa natitirang fourteen thousand combatants at two thousand four hundred fifty na mga armas hanggat hindi pa natutupad ng gobyerno ang mga probisyon sa Annex on Normalization ng twenty fourteen Peace Agreement. Ayon sa resolusyong pirmado ni na M I L F Chairman Al-Haj Murad Ebrahim at Secretary Muhammad Amin, iginiit nilang wala ni isa sa twenty-six thousand one hundred forty-five na naunang decommission ang tunay na nakinabang sa mga socio-economic package na ipinangako ng gobyerno. Binanggit din ng M I L F na dapat sabay na ipinatutupad ang decommissioning at ang iba pang bahagi ng normalization gaya ng socio-economic support, transition justice at camp transformation. Bagamat sixty-five percent na ng puwersa ng M I L F ang na-decommission, tiniyak ni Ebrahim na handa silang ituloy ang proseso oras na matupad ng gobyerno ang napagkasunduan. Wala pang tugon ng Office of the Presidential Adviser on Peace ukol sa pahayag ng M I L F. Nasakote ng Santa Cruz Municipal Police Station at P D E A ang dalawang high-value individuals o H V I sa buy-bust operation sa Sitio Bayside, Barangay Gatid, Santa Cruz, Laguna noong isang linggo. Narecover mula sa kanila ang labing apat na sachet ng hinihinalang shabu na may tinatayang bigat na three hundred twenty-five grams at halagang two point two million pesos. Kinilala ang mga sospek sa alias na Marinel at Edwin na nahuling nagbebenta ng isang sachet ng hinihinalang shabu.
Magkakasunod na pagguho ng lupa ang at pagbaha ang naitala ng mga otoridad sa lalawigan ng Benguet. Sa nagdaang ilang linggo na mga pag-ulan dahil sa magkakasunod na sama ng panahon at hanging habagat, sunod-sunod na insidente ng pagguho ang naranasan sa Baguio City. Isa na dito ang Outlook Drive sa Baguio City kung saan apat na bahay ang natabunan sa landslide.
Tagalog. Ah, naglandslide doon sa taas. Yung naglukay ni lupa.
First of all, allow me to congratulate the newly elected and re-elected twelve senators and three hundred fourteen district and party list representatives of Congress. Mga kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Makasaysayan ang katatapos na halalan nitong Mayo. Kaya pinaparating ko ang aking buong pusong pagpupugay sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kabataang botante. Sa atin lahat dito, isantabi na natin ang ating pagkakaiba at magkasundo na sa tatlong bagay na nagbibigkis sa atin. Sa ating pagiging Pilipino, ang ating pagiging makabansa, at ang ating sinumpaang tungkulin sa taong bayan.
Malinaw sa akin ang mensahe ng naging resulta ng halalan. Bigo at dismayado ang mga tao sa pamahalaan, lalo na sa mga pangunahing serbisyo. Ang leksyon sa atin ay simple lamang. Kailangan pa natin mas lalong galingan. Kailangan pa natin mas lalong bilisan. Kung datos lang ang pag-uusapan, maganda ang ating ekonomiya, tumaas ang kumpiyansa ng mga negosyante. Bumaba ang inflation, dumami ang trabaho. Ngunit ang lahat ito ay palamuti lamang, walang saysay kung ang ating kababayan naman ay hirap pa rin at nabibigatan sa kanilang buhay. Kaya sa huling tatlong taon ng administrasyon, ibubuhos pa natin ang lahat-lahat. Hindi lamang upang mapantayan, kundi mahigitan pa ang pagbibigay ginhawa sa ating mga kababayan.